Mga pastor, kasi kayo mga director, na mga spiritual director, kasi mayroon ako napapanood diyan sa video tungkol sa mga nagpapalayas ng mga demonyo. Nagpapagaling sila, pero at the same time, pumapatay sila ng tao. Katulad yun napanood ko, isang albularyo na pinagaling niya yung tao, pero pinatay niya yung nagpakulam sa kanya. Anong masasabi niya tungkol sa albularyo at spiritual na mga nagpapagaling ng mga ganyan, pero sila pumapatay? Sila ba'y maka-Diyos o makademonyo? Yan ang mas gusto kong masagot nyo, mga pastor.
Sagutin niyo ni Pastor kasi ito yung nagmimisyon ng matagal.
Ikaw, sir, Pastor Joseph, ikaw muna, Pastor Joseph.
Medyo komplikado, no?
Ano masasabi mo, Pastor?
Medyo komplikado po ang katanungan, pero malinaw sinasabi ng Bible, may mga tao na gagamit ng aking pangalan, magpapalayas ng demonyo, magpapagaling, pero darating ang panahon, kakatok sila sa pintuan ng aking kaharian, hindi ko sila tatanggapin dahil sila ay mga kampo ng demonyo. Ibig tukuyin na ang mga tao, may mga tao na talaga na pwedeng gumamit ng pangalan
Ni Jesus.
Jesus, pwede rin gumawa ng milagro, pero ang puso malayo kay Kristo. Yun po yun. Kasi ang pagpatay sa kapwa, hindi na agad sa Diyos yan eh. Ang pagganti sa kapwa, matik, hindi na agad sa Diyos yan. Marami talagang taong gagamit ng pangalang Kristo, pero hindi sila papasok sa kaharian ng Diyos dahil wala silang pusong makadiyos.
Amen! Ayun, kay masasabi mo sa Pastor Ricafort, sa sinabi ni Pastor Joseph.
Kung gusto niyo pong malaman na mas marami, room setting ho tayo.
Room setting.
Mas maganda ho yun.
Oh, kasi gusto ni Pastor Ricafort, room setting, yung one-on-one ang gusto ni Ricafort.
Sapat na yung sinabi ni Pastor.
In a short way yun, ha?
Okay. Okay.
Tama na ho yun. Ngayon, yung statement niya, marami magagalit yan.
Okay na yan, ah.
Pero yun ho ang katotohanan. So, tapatan ho tayo. No? Ang albularyo po, hindi yan galing sa Diyos. Bagamat marami nakikinabang. Mura eh. Pero biblically, sa biblical perspective, hindi yan galing sa Diyos. Kasi ang masasamang espiritu at saka yung sa pangunguna ni Lucifer, meron din silang kapangyarihan na pinahintulot ng Diyos. Meron silang certain power na pwedeng i-perform. Kaya nagagawa nila yon.
Tama.
Pero kung yan eh, nalulugod ang Diyos, hindi po.
Hindi yan nalulugod ng Diyos. So, tapatan, ang albularyo, hindi galing sa Diyos.
Amen.
Yan ay counterfeit. Ang tawag yan ay counterfeit religion. Counterfeit po yan. Kaya maganda, kayo lumapit kay Jesus. At huwag nyo munang hahanapin yung kagalingan. Hanapin nyo, gumaling muna ang inyong mga espiritu. Magkaroon kayo ng personal na kaugnayan sa Diyos Ama sa magitan ni Kristo. Yan ang first thing first. Yung mga healing, secondary yan, di ba? Hindi naman lahat pagagalingin eh. Pagka pala sa demonyo, eh, secondary yan. Unahin, dapat unahin. Magkaroon ng personal kaugnayan kay Jesus.
Amen. Yan mga kapatid at mga